Hello mga guys, magandang hapon po. Medyo kakagising lang natin. May nagchat sa akin. Sabi daw, bumibili daw ba ako karton? Eh, parang hindi naman ako bumibili. Pero maya maya papakita ko sa inyo ha. Wait lang ha. Oh, maligayang Pasko at masaganang bagong taon mga guys. May sabi, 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 sabi ko hindi ako bumibili karton. Putang may nagbibigay lang sa akin ng karton mga guys. Mga idol, eh, sabi ko hindi ako bumibili karton, pasensya na kamo. Oh, mamaya magtatrabaho na ako, magsuservice na ako mamaya. Ready na ako dyan. Pero maliligo muna ako maya maya. Teka lang, anong oras na ba? four forty-eight. Pero pupuntahan natin yun. Parang tinatamad ako pumunta rin kasi karton yun eh. Pabigat lang yun eh. Pero, pero ang presyo ng karton ngayon, mga uh, ate girl, ah, uh, ang presyo ng karton po ngayon ay piso na lang. Kaya hindi ako namumulot ng kalakal. Utang may nagbibigay lang sa akin, mga idol. Pasensya na po sa mga nagtatanong sa akin kung magkano karton. Pero dati ang karton, siyete. Ngayon hindi na. Bumaba na, bumaba na presyo ng kalakal. Malakad nga namin, nasa dulo, yun no? Sa dulo. Pero baka mga pagkayari ng January, pagkayari ng bagong taon, sigurado mabibili na yan. Hindi pa ako papaalam muna. Mamaya magtuturbit na po ako. Bye. Bye muna, bye.